Hello guys, good afternoon. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po gumawa ng soup ang mga Chinese. Ito po yung corn, one corn. This is, uh, tawag po nila dito is uh, green carrot. This is a carrot. And then ito po yung almond. Saka ito po uh, red dates ang tawag dito. Sweet po kasi ito, kaya bawat soup po ay naglalagay ito pang dagdag po ng sweetness. At saka yung pork bone. Bago po iluto ang pork bone is kailangan po pinapakuluan muna sa papakalu, pakuluan po siya muna sa tubig. Pag kumulo na, ilagay mo yung pork, tapos hugasan mo, saka mo po isusoup. Ito po, nagpapakulo po ako ng mainit na tubig. Kaya okay na guys. Nihiwa-hiwa ko na siya sa ganitong size. Depende po sa inyo. Oh, ayan po. At saka kailangan po may luya. Lagay po natin sa loob. Saka ito po. Lagay na po natin siya. Pakuluan po na siya natin for uh, one hour po. Hindi naman po kasi ito long soup. Kaya one hour. Ilagay po natin siya lahat. Saka pakuluan. Yan po. Ayan po natin siyang kumulo. Hanggang po magkaroon siya ng lasa. Takpan po natin siya. Okay guys. Yes, ganito na po yung itsura niya. After mo po siyang i-boil ng one hour. Yan po. Saka, uh, lasahan niyo po kung o kailangan mo po dagdagan ng asin. Of course, kailangan po kung gaano karami po. Tikman niyo muna bago niyo po. Ganyan na po siya. After mo niyo po pakuluan ng one hour. Yan na po yung iniinom nila. Kapag yung Chinese, mga Chinese po, yan po yung soup. Isa po sa ginagawang soup dito. Salamat po. Sana po, subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, guys. Subaybayan niyo po ako sa aking mga video. Maraming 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 salamat.